Ikinasal na sina Angeline Quinto at Nonrev noong April 25, 2024, sa Quiapo Church. Dinaluhan ito ng kanilang malalapit na mga kaibigan at pamilya. Ang TV host comedian na si Vice Ganda, ang nagsilbing man of honor sa kasal nina Angeline at Nonrev. Nagbigay ng kanyang nakakatawa at inspiring speech si Vice Ganda, para sa bagong kasal sa naganap na wedding reception sa Manila Hotel. Dito, binalikan ni Vice kung paano nagsimula ang friendship nila ni Angeline Quinto, at kung gaano sila ka-close ng singer-actress sa tunay na buhay. "Good evening, everyone. Maraming salamat po sa pagdalo. Ako po talaga yung nagpakasal sa kanila, ako po talaga ang gumastos dito," sabay tawa. Dagdag pa ni Vice Ganda, "I'm just so happy to witness this wonderful celebration. Napapaligiran kayo, Angeline at Nonrev, ng napakaraming tao na sumusuporta at nagmamahal sa inyong dalawa. Masaya kayong dalawa tonight, at lahat ng tao na nandito ay masaya rin para sa inyo. Ang ganda nun. Ang saya nun. Your love is to be celebrated all the time. Kasi your love is pure sa isa't isa. It's so beautiful," ang simulang mensahe ng komedyante. Say pa ni Vice, parang tunay na magkakapatid na talaga ang turingan nila ni Angeline. Aniya, "Malalim po kasi talaga ang pagiging magkaibigan namin ni Angge. Actually, friends or best friends, parang understatement siya eh, kasi parang pamilya kasi kami talaga. Para ko siya talagang kapatid. Naikwento ko na ito dati sa Magandang Buhay, kasi meron akong kapatid. Kaya yung nanay ko, mahal na mahal si Angeline, kasi meron akong kapatid na Angeline din ang pangalan. Pero bata pa lang siya, binawi na siya sa pamilya natin. Kaya noong na-meet ng nanay ko si Angeline, feeling niya si Angeline yung nawala niyang anak. At feeling ko rin, siya talaga yung nawawala kong kapatid. Nung na-meet ko nga siya, sabi ko, bakit nakita pa kita ulit," sabay tawa. So malalim talaga yung pinagsamahan namin, chika pa ni Vice Ganda. Nag-start daw talaga ang pagkakaibigan ni Angeline, sa isang tawag ng singer sa kanya habang iyak ito ng iyak. Personal niya itong pinuntahan sa tinitirhang kondo dahil talagang nag-worry siya. "Alam niyo, ang weird nung pinagsimula ng friendship namin ni Angeline. Pareho kasi kami ng handler, si Kate. Tapos there was one time, hindi ko alam kung paano niya nalaman ang number ko, bigla siyang tumawag sa akin tapos humahagulgol siya. Sabi niya, 'Ate Vice, nasaan ka?' Sabi ko, nasa bahay. Tapos iyak lang siya ng iyak, hindi ko alam kung bakit.
Tapos sabi ko, "Bakit ka umiiyak?" Sabi niya, "Malungkot lang ako." Sabi ko, "Bakit ako yung tinawagan mo?" Sabi niya, "Kasi ikaw yung nagpapasaya sa akin everyday. Gusto lang kita marinig kasi baka sumaya ako." Hindi pa kami masyadong close nun, pero sabi ko, "Saan ka nakatira?" Pinuntahan ko siya sa bahay niya. Iyak lang siya ng iyak, niyayakap niya ako. Tapos sabi ko, "Bakit ka ba umiiyak? Anong problema mo?" Sabi niya, "Wala." Tapos na-realize ko, parang, paanong hindi ka mag-iiyak, para kang baliw, yung tugtugan niya puro Sarah Geronimo, na masasakit na kanta. Wala naman siyang pinagdadaanan, pero dinadama niya yung mga kanta. Tapos, tawa lang kami ng tawa. From then on, wala na akong choice, sa kanya na yung number ko, nagte-text na kami lagi.